Sige, ayos lang. Pero limang beses at sa bawat pagkakataon, apat na beses siguro, pero nagkaroon na tayo ng mga pag-uusap, inakala nating ayos na yon ng ilang beses. Tapos si Pangulong Putin ay lalabas at magsisimulang magpakawala ng mga rocket sa isang lungsod tulad ng Kiev at papatayin ang maraming tao sa isang bahay ampunan o kung saan man. May mga bangkay na nakahandusay sa kalsada. Sinabi ko ng mali iyon. Titingnan natin ang mangyayari kahit labis akong nadismaya. Nadidismaya ako kay Pangulong Putin. Labis akong nadismaya sa kanya. Kailangan nating suriin ito at babawasan ko ang limampung araw na ibinigay ko sa kanya. Gagawin ko itong mas maikli dahil sa palagay ko alam ko na ang magiging resulta.
Kakabagsak lang ni Trump ng mabigat na parusa sa Russia at mabilis na bumabagsak ang stock market ng Russia. Nang binigyan ni Trump ang Russia ng limampung araw na deadline, inisip ni Putin na may limampung araw siya para maghasik ng lagim sa Ukraine at sakupin ang mas maraming teritoryo hanggat kaya. Hindi naaayon sa plano ni Putin ang mga pangyayari. Una, nawawalan ng teritoryo ang Russia sa mga front line. At pangalawa, dahil patuloy na binobomba ni Putin ang mga sibilyan sa Kiev at sa buong Ukraine, at bukod pa roon, nagpapadala pa siya ng mga drone sa mga bansa ng NATO. Kakadesisyon lang ni Trump na babaguhin niya ang kanyang deadline. Ito ang sinabi niya kaninang umaga. Ito ang dahilan ng pagbagsak ng stock market sa Russia. Pakinggan natin ito ng sama-sama.
Oo, ibig kong sabihin kayo ang press, inuulit ko lang ito sa inyo. Aabutin ng sampu hanggang labindalawang araw, ia-anunsyo ko ito mamaya o bukas. Walang dahilan para maghintay pa. Kung alam mo na naman ang magiging sagot, bakit ka pa maghihintay? At ito ay magiging mga parusa at maaring taripa, mga sekundaryang taripa. Alam mo kung ano yon. Tingnan mo ang ekonomiya ng Rusya. Ayoko noon para sa kanila. Mahal ko ang mga Ruso. Mahuhusay silang mga tao. Ayokong gawin yon sa Rusya, pero nawawalan sila ng maraming Ruso. Nawala na sila ng isang milyong Ruso at yan ang, alam mo, mga anak. Yan ang mga anak na lalaki at babae ng mga pamilyang Ruso. Umaalis sila ng bahay. Nagpapaalam sila sa magulang tapos bigla na lang nawawala. Ganon din sa mga Ukrainian tulad ng nangyayari sa Ukraine. Isa itong sakuna ang nangyari doon. Pero patuloy pa rin itong nangyayari. Tulad ng alam mo, gumawa tayo ng kasunduan kung saan pangunahing kasali ang European Union, pero ito ay NATO at tayo ang nagsusupply ng mga armas sa NATO. Uh, ngayon dati ang NATO ay nagbabayad na dahil ang Estados Unidos, dahil si Biden ay naglaan ng tatlong daan at limampung bilyon at ang mga bansang Europeo ay naglaan ng mga isang daang bilyon. Sa totoo lang, dapat ay baliktad dahil malaki ang karagatan sa pagitan natin. Ngunit Sa tingin ko sa huli ay may mangyayari. Dapat itong mangyari agad. Napakaraming tao ang namamatay.
Ngayon, itong susunod na bahagi ang talagang gumugulo kay Putin. Kita mo, si Trump ay naging bukas sa press conference na ito at sinabi niya sa buong mundo na ang Russia ay wala talagang malaking ekonomiya. Nagpapanggap ang Russia na isa itong superpower na may malaking ekonomiya. Ngunit sa katotohanan, hindi ito totoo. Hindi ito isang makapangyarihang ekonomiya. At kung ebidensya ang huling tatlong taon, hindi rin ito isang makapangyarihang militar. Pero bago tayo pumunta sa clip na yan, siguraduhin mong pindutin ang like at subscribe button sa ibaba. Nakakatulong ito sa amin para maihatid ang balita sa mas marami pang tao na kailangang malaman ang katotohanan tungkol sa digmaang ito. Panoorin na natin ang clip.
Nakakatawa na kahit hindi ganun kalaki ang ekonomiya nila, nahihirapan na sila ngayon. Pero medyo maliit lang ang ekonomiya nila. Malakas ang militar pero malakas din ang ekonomiya. At dati malakas ang ekonomiya nila. Ngayon, hindi na. Marami siyang pinagdadaanan sa ekonomiya, hindi madali pero medyo maliit lang. Kung ikukumpara sa lawak ng kanilang lupain, napakalalaki nito. Sa pagkakaalam ko, may siyam silang time zone o katulad nito. Napakalawak ng lupain yon. Ang Russia ay pwedeng maging napakayaman. Pwede itong maging napakayaman. Pwede itong umunlad na parang walang ibang bansa na katulad nito. Pinipigilan nila yon dahil wala tayong kakayahan. Nais niyang makipagkalakalan sa atin at laging binabanggit ito. Talagang gusto niya. Es naisip ko na yon, kaya maraming kalakalan kasama ang Russia. Marami silang mahahalagang bagay. Kapag pinag-uusapan mo ang rare earth, meron silang seryosong rare earth, di ba? Halos lahat ng klase meron sila. Kaya alam mo, pwedeng maging sobrang yaman ng Russia ngayon. Sa halip, lahat ng pera nila ay ginagastos sa digmaan at pagpatay ng tao. At hindi yon makatuwiran para sa akin. Akala ko gusto niyang tapusin agad ang bagay na ito. Talagang naramdaman kong matatapos na ito. Pero tuwing iniisip kong matatapos na ito, pumapatay siya ng mga tao.
Kung naaalala ninyo, kahapon ay iniulat namin na may pinaplano raw na pagpupulong sa pagitan ni Pangulong Zelensky at Vladimir Putin. At magaganap ito sa Turkey. Napagkasunduan na ang pagpupulong, pero wala pang eksaktong petsa. At kahapon, iniulat ko na malamang ay magkakaroon ng delegasyon mula sa United States sa Turkey kapag naganap ang pagpupulong. At syempre, nandoon din ang delegasyon ng Turkey. Hindi pa tiyak kung dadalo si Pangulong Trump nang tanungin kung makikipagkita siya kay Putin para pag-usapan ang tigil putukan. Narito ang kanyang sagot.
Tinutulungan ka ba at iniisip mo bang makipagkita sa Turkey at Aga gaya ng iminungkahi? Ako'y
Hindi. Alam mo, hindi na ako gaanong interesado makipag-usap pa. Siya'y Nagasalita, ang ganda ng mga pag-uusap namin, magalang at maganda ang aming mga usapan. At pagkatapos may mga namamatay kinabukasan dahil sa isang missile na tumama sa isang bayan at tinamaan sa pagkakaalam ko kamakailan isang nursing home, pero may iba pa silang tinatamaan. Bawat tama nila may namamatay. Kaya Adam?
Ngayon, kung huhulaan ko kung bakit naging sobrang tapat ni Pangulong Trump tungkol sa Russia ngayon, siguro dahil nalaman niya ang tungkol sa pag-atake na ginawa ni Putin kagabi. Sa pag-atake, tinamaan niya ang maraming gusali ng apartment sa Kiev. Bakit gagawin iyon ng Russia? May kakayahan ang Russia na ituon lahat ng kanilang mga pag-atake sa mga frontline at umasa na makakakuha sila ng bentaheng militar doon. Pero hindi. Sinasayang ng Russia ang mahahalagang drone at missile sa pag-atake sa mga imprastrukturang sibilyan dahil ayaw lang nilang manalo sa frontline. Gusto nilang pilitin ang mga mamamayang Ukrainian na lumikas sa bansa para masakop nila ang lupain ng Ukraine. Iyan ang dahilan at naunawaan na ni Pangulong Trump. Narito ang iba pang detalye tungkol sa pag-ataking ito. Isa na namang malawakang pag-atake ng Russia sa Ukraine kagabi. Tatlong daan at dalawamput apat na drone, apat na cruise missile, at tatlong ballistic missile. Sa bayang ito, nasira ang isang lokal na botika, pati na rin ang lokal na unibersidad at mga opisina. Sa Kyiv, nasira ang isang gusali at walong tao ang nasugatan, kabilang ang isang dalawang taong gulang na bata. Sa inyong screen, makikita ang direksyon ng mga drone at misil na inilunsad ng Russia kagabi at ang kanilang ruta. Mayroon din tayong detalye sa bilang ng mga drone at misil na napigilan ng Ukraine at ng kanilang depensang panghimpapawid. Sa tatlong daan at dalawamput apat na drone na pabagsak ng depensang panghimpapawid ang tatlong daan at siyam, halos siyam na put lima porsyento na tagumpay iyan. Sa cruise missile naman, dalawa sa apat ang napigilan. Mas mababa kumpara sa mga drone. At sa ballistic missiles, wala silang napigilan. Pero dagdag ng Ukrainian Air Force, hindi naman nakarating sa target ang mga ballistic missile. Kaya malamang tumama lang ang mga iyon sa bakanteng lupa o walang tao. At kaya nagpasya ang Ukrainian Air Force na huwag nang ubusin ang kanilang mga bala para pigilan ang ballistic missile na hindi naman nakakasakit sa mga sibilyan o mahalagang imprastruktura. Parang hindi pa sapat yon, isa pang nakakagulat na pangyayari kagabi ay ang isang Russian drone na pumasok sa Lithuania. Ngayon, mahalagang ipaalala sa lahat na ang Lithuania ay isang bansang kasapi ng NATO. Kaya kung itinuturing itong pag-atake sa soberanya ng Lithuania, Ibig sabihin, maaaring ma-activate ang Article lima. Ngayon, napakababa ng posibilidad na mangyari iyon. Pero ipinapakita pa rin nito kung gaano kahanda ang Russia na subukan ang kanilang kapalaran. Isang hindi pa nakikilalang drone na posibleng Ruso ang tumawid mula Belarus papuntang Lithuania at namataan sa ibabaw ng kabisera kaninang umaga. Maramihan ang paghahanap ng mga pulis at armadong puwersa. Hinihimok ang mga residente na agad iulat ang mga nakita o posibleng lugar ng paglapag. Ito na ang pangalawang insidente ngayong Hulyo. Sa naunang kaso, nakilala ang drone bilang Russian Geran. Napakalaking atake ng Russia kagabi sa Ukraine na kinailangang magpalipad ng mga jet ng Poland buong magdamag para bantayan ang kanilang himpapawid dahil nag-aalala sila na baka ito ay mangyari rin sa kanila tulad ng nangyari sa Lithuania. Sinusubok ng Russia ang reaksyon ng NATO. Hindi ito pagkakamali kundi sinadya. Sinisiyasat ng Russia ang mga panlabas na depensa ng NATO. Posibleng impormasyon lamang ang kanilang tinatangka. Ang hindi ko maintindihan ay bakit hindi natin pinababagsak ang mga drone na ito. Kapag nagpapakawala ang Iran ng mga ballistic missile na tumama sa Israel, ang mga bansa sa kanluran ay gumagamit ng kanilang mga barko at carrier para pabagsakin ang mga missile. Kahit ang mga kaalyado ng United States sa Arabo ay pareho rin ang ginagawa. Bakit hindi tayo makapagbigay ng katulad na suporta sa Ukraine? Hindi natin kailangang atakihin ang Russia o tumulong sa Ukraine sa anumang pag-atake nila laban sa Russia o sa mga sundalong Ruso. Pero kung may mga drone sa himpapawid, kung may mga missile sa ere, at ngayon napatunayan na natin na ang ilan sa mga drone na, na ito ay pumapasok sa airspace ng NATO, bakit hindi natin magamit iyon bilang dahilan para sa mga bansang NATO na pabagsakin ang mga missile na ito sa ere at tulungan ang mga sibilyan ng Ukraine at tulungan ang mga mamamayan ng Ukraine? Sa huli, makikita natin sa sinasabi ng Russia na hindi sila titigil sa Ukraine maliban na lang kung sila ay mapipigilan, kung makakita sila ng puwersang kinatatakutan nila at alam nilang hindi nila kayang labanan. Dahil ito ang sinasabi ng Russian Foreign Minister tungkol sa Lithuania, Latvia at Estonia. Itinuturing pa rin nilang bahagi ng Soviet Union ang mga bansang ito. Pinag-uusapan na natin ito mula nang magsimula ang digmaan. Nais ni Putin na ibalik ang Soviet Union. At ngayon ay naririnig na natin ang ganitong pahayag mula sa Russia at mga opisyal nito. Ganito mismo inihanda ng mga opisyal ng Russia ang pananakop sa Ukraine. Pinakalat nila ang maling paniniwala na ang Ukraine ay bahagi ng Russia o inaapi ng Ukraine ang mga nagsasalita ng Russian sa Donbass. Sa totoo lang, wala namang totoo doon. Isa lang itong paraan ng Russia para ibenta ang pananakop sa mga mamamayang Russian. Mukhang sinusubukang ulitin ng Russia ang katulad na bagay ayon sa sinabi ng kanilang Ministeryo ng Panlabas kahapon.
Noong Hulyo dalawampu't isa, walumpu't limang taon na mula nang mabuo ang Latvian, Lithuanian at Estonian Soviet Socialist Republics. Ngayon, ang tatlong ito ng mga bandarista ay araw-araw na nagpapahayag ng Russophobia. Pagkatapos ng pagbagsak ng Soviet Union, ang mga gobyerno ng mga Baltic Republic na ito na dati malaya ngunit sa totoo lang ay nawala ang kanilang kalayaan, ay hindi pinalalampas ang pagkakataon sa kanilang anti-Russian na pagkabaliw na siraan ang lahat ng may kaugnayan sa kanilang nakaraang Soviet. Ito ang tinatawag nilang pagtanggal sa tanikala ng pananakop. Ngayon, ang Latvia, Lithuania at Estonia ay nasa gilid ng Europa. Hindi sa heograpiya, pero kung titingnan mo ang mga estadistika, makikita mo.
Sa katunayan, hindi tumutugma sa katotohanan ang sinasabi nila. Suriin natin ang mga estadistika dahil hindi nagsisinungaling ang mga numero. Ang tipikal na sweldo sa mga Baltic nations na binanggit ng Russia ay umaabot ng dolyar isa libo walong daan hanggang dolyar dalawang libo limang daan. Ang ordinaryong sahod sa Russia ay nananatiling anim na raang dolyar. Kaya nakakatawa talaga na sinusubukan ng Russia na sabihin na ang Latvia, Lithuania at Estonia ay naghihirap dahil hindi na sila bahagi ng Soviet Republic Bloc. Tila mas maayos ang sitwasyon nila kumpara sa pinagdaanan o pagdadaanan pa ng Russia. E bakit sinasabi ng Russia ang lahat ng ito kung malinaw naman sa mga numero na hindi ito totoo? Well, kasi gusto ng Russia na mabawi ang pamana ng Unyong Soviet. Binanggit ito ng tagapayo ni Putin ilang linggo lang ang nakakaraan. Ayon kay Anton Kobotkoyo, tagapayo ni Putin, ang krisis sa Ukraine ay isang panloob na usapin ng Russia dahil hindi kailanman naayos ng maayos ang pagbuwag ng Union of Soviet Socialist Republics sa legal na usapan. May isa pang kawili-wiling bahagi na kadalasang hindi napapansin ng marami. Sa pananaw ni Putin, hindi niya kayang hayaang mas umunlad ng husto ang mga dating estado ng Soviet kumpara sa Russia na nasa mismong hangganan nito. Dahil makikita ng mga karaniwang Ruso na nahihirapan sa buhay ang mga bansang ito at makikita nilang mas maganda ang kalagayan doon, habang ang Russia ay patuloy na nahihirapan at ang buhay nila ay lalo pang lumalala. At iyan ang dahilan kung bakit gusto ni Putin na magdulot ng kaguluhan sa mga bansang ito. At iyan din ang dahilan kung bakit gusto ni Putin na sakupin ang mga bansang ito. Iyan ang dahilan kung bakit nais ni Putin na wasakin ang ekonomiya ng mga bansang iyon. Ito ang pinag-usapan namin kasama si Ben Hodges sa aming podcast noong nakaraang taon. At ito ang ibinahagi niya.
Ipinapakita rin nito ang kanilang kawalan ng kapanatagan. Ibig kong sabihin, alam nila na kapag lumabas ka ng Moscow at kung hindi ka kabilang sa mga sobrang mayaman doon, mahirap talaga ang buhay sa Russia. Ibig kong sabihin, ang hirap talaga. Isang bansa na may walang katapusang likas na yaman, alam mo yon, dapat lahat ng tao doon ay mayaman. Ibig kong sabihin, napakaraming langis at gas at marami pang ibang bagay.
Pero dahil sa mga naiwan ng korupsyon, imbes na lahat ng tao doon ay nakakatanggap ng dividendo tulad ng sa Norway o Canada o iba pang mga bansa, iilan lang ang nakakakuha ng lahat at ang iba ay nananatili sa parehong kahirapan na naranasan nila mula pa noon. At kaya hindi ito pabor sa interes ng Kremlin kapag ang mga bansang nasa hangganan nila ay nagsisimulang umunlad kapag sumali sila sa kanluran. Kaya tulad ng Estonia, Latvia, Lithuania, tatlong dating republika ng Soviet, Poland at Romania, mga dating bansa ng Warsaw Pact. Alam mo na yun, anyong yung mga ito ay dahil sa pagiging miyembro ng European Union, dahil sa mga kalayaang naroon at namumuhunan ng malalaking bansa sa kanila. Yung kalidad ng buhay mismo sa hangganan ng Russia ay mas maganda kaysa sa karaniwang Ruso. At kaya hindi talaga matanggap ni Putin ang ideya na ang Ukraine na palagi nilang inisip na parang nakababatang kapatid nila o kung anuman, alam mo yon. At hindi ko ibig sabihin na sa magkaibigang paraan, kundi isang taong kaya nilang kontrolin. Ngayon ang mga Ukrainian bukas ang kanilang lipunan at mas matagumpay ito. Nagagamit ng mga tao ang kanilang potensyal. Gusto ng mga bansa na mamuhunan sa Ukraine. Kaya maiisip mo na tinitingnan yon ng Kremlin at kailangan nilang ipaliwanag sa sarili nilang mga tao kung bakit ang hirap ng buhay sa Russia at ang ganda ng buhay sa Ukraine. Ngayon, medyo pinapasimple ko lang pero tingin ko bahagi nito ay ang kanilang kawalan ng kapanatagan at ang survival ng sarili nilang rehimen.
Ngayon, ilipat naman natin ang atensyon sa Russia ng kaunti dahil hindi talaga gumaganda ang kalagayan doon. Sa totoo lang, lalo pang lumalalim ang problema. Dahil dito, napipilitan na magsinungaling ang mga opisyal ng Russia na siyang nakagawian na nila. Ito ang sinasabi ngayon ng Russian Foreign Minister na si Sergei Lavrov sa buong mundo. Sinasabi niya sa lahat na wala ng kaalyado ang Russia at ito raw ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng mundong Ruso na mag-isang lumalaban ang Russia. Pakinggan natin.
Marami tayong dapat pag-usapan. Ang pangunahing layunin ay talunin ang kalaban. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, nag-iisang nakikipaglaban ang Russia sa buong kanluran. Sa unang at ikalawang digmaang pandaigdig, nagkaroon tayo ng mga kaalyado. Ngayon, wala tayong mga kaalyado sa larangan ng digmaan. Ibig sabihin, sa ating sarili lang tayo dapat umasa. Hindi tayo pwedeng magpakita ng kahinaan o kapabayaan. Itinakda na ng Pangulo ang mga layunin natin sa pandaigdigang entablado. Ngunit una sa lahat, sa unahan makakamit ang mga layuning ito.
Ngayon, matanda na si Lavrov, kaya siguro dapat natin siyang patawarin sa pagbisita niya sa Hilagang Korea. Pakikipagkita kay Kim Jong-un para magmakaawa ng mga sundalo, bala, at mga at mga granada. Hula ko, nakalimutan na niya lahat yon dahil hindi nag-iisa ang Russia sa digmaang ito. Mayroong mga dayuhang sundalong nakikipaglaban kasama ng mga Ruso sa larangan ng digmaan. Sila lang ang bansang may ganitong sitwasyon. Mag-isa pa ring lumalaban ang Ukraine. Pero nananalo ito dahil may mga kaalyadong kanluranin na nagbibigay dito ng intelihensya at mga armas. Habang nangyayari ito, natatalo ang Russia dahil hindi nito maiwan ang mga nakasanayan nitong Soviet.